Alright. Okay guys, mga master. Again and again, andito naman po kami sa isang residential building. Okay. Yung task namin ngayon ay maglalagay kami ng water heater at saka yung mga ilaw sa kisame. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, yan si Paul Paul. Ayan. Don't worry guys, baka sabihin na naman ng iba na unsafe yan. Pero don't worry guys, naka off yung main para walang kuryente yung madaloy dyan habang ginagawa nila. Naguhubad yan mga guys kasi again and again, mainit, maalisangan na naman.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kasi walang power, walang pakunan. Okay, kung napadaan kayo sa aking channel, huwag kalimutan yung i-subscribe, i-hit yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Okay? Okay guys, ito ipakita ko sa inyo yung heater. Itong tawag na heater na to ay tatawag na multi-point water heater. So, ito yung wire, no? Siyempre, yung number 10, PSHN number 10, at saka siyempre di mawala yung grounding natin o yung earth ground. Kasi importante talaga yung isang grounding para sa mga ganitong appliances, lalo na kung water heater yung magagamitan natin, hindi pwede na isang bahala natin yung grounding, no? So ito yon. <clears throat> Siyempre, meron dito nakalagay na shower niya, shower head niya. So pinalitan na lang natin, pinull out natin yung shower head. Ito. So guys, oh. Ayan, maganda sana to, kaso yung problema ay walang inlet. Oo. Kasi nailagay na ang plumber dito. Medyo error lang guys yung plumber nito. Yan. So wala tayong magawa kundi back to basic installation na lang ng water heater. Okay? So yan na, ikabit na. Ito yung inlet. Ito naman yung outlet. Yan. Kung may pangalan na out.
Saka dito may in. So ibig sabihin yung cold water dadaan dito, at saka pag na-activate ito yung ating faucet o yung toggle niya, saka naman dito lalabas yung warm water galing sa ating water heater. So okay guys, mamaya ikabit yan ni Bobot yung bracket niya, yung bracket ng water heater para mailagay natin yung shower head na yan na nakalambite. Okay? Si Bobot yung gagawa dyan. Ayan si Bobot. Hi, Bot! Yeah.
<laughs> No.
Bali yung task naman ni Nonoy Polpol, yung kupa. <laughs> Ayan, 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 so, ayan. Siya lang naglagay ng mga downlight. Ayan. Downlight sila. Oh, ayan. Okay guys. Yan kanina oh. Yan, yan yung apat. Ayan, yan yung apat oh. Nailagay na nila yung apat. Isa, dalawa, tatlo, apat, at yung isa sa gitna. Ayan. Okay. Mamaya, siguro matapos na nila yan. Again and again guys, don't worry po, naka-off natin yung power natin. Oo. At saka kailangan natin paa kasi siyempre yung may-ari minsan mas masilan, baka pagalitan tayo at saka marumihan yung tiles nila. No? Yan, maganda pa naman. Okay. Don't worry guys kasi naka-off naman yung breaker, safety naman po. Yan. Yan. Okay. Okay guys. Dyan lang muna at mamaya, yan. Okay, ito. Pagpatuloy ko na lang yan. Ayan, yan si Bobot. Yan si Chris. Hi Chris! Ayan. Di ba ganyan yan? Ayan. Yung bali yung bracket niya, siyempre, yung ginawa ni Chris, lagay muna siya ng marking, no? Para makita natin pag tayo ay gumamit ng drill para dyan, okay? Siyempre, yan lang bracket niya. Okay, maganda din naman guys. Okay din naman. Yan, yan, yan. Siyempre, marumi yung kamay niya. Okay guys, huwag kayong mag-alala kung marumi yung mga kamay ng mga gumagawa nito kasi kitang-kita naman yung sipag nila, no? Yan. Pero mamaya, siyempre, mag-merienda kami with soup pa yan. Okay. Okay guys. Mamaya, ipakita natin yan pag naikabit na. Okay, standby na muna guys. Okay, yan. Kaya kung makita nyo, naglagay dyan si Paul ng marking para mabutasan yung downlight. Yan. Siyempre, para hindi kayo mahirapan, kailangan nyo kunin yung measurement niya doon sa kabilang hall at saka dito naman para hindi sila tabingi, oh. O kaya magkahanay sila, no? Yan.
Okay, yan. Yan ginagawa namin mano-mano na guys kasi Timbrix na yan. Okay sana kung may ano, kaso luma na itong mga Timbrix. Matigas na. Ang ginagawa niya, mano-mano niya ang pagbutas. Saka ilagay naman yung downlight mamaya. Ito naman si Bobot. Abot! Okay. Kung napansin nyo guys, nabutasan na yan kanina, no? Ayan. Nabutasan na yan. Mailagay yung bracket ng water heater, shower head. Ayan. Okay lang naman guys. Pasensya na kayo ha, kasi para ano natin yung video natin. Bahala na kayo mag paano yan. Kung may katanungan kayo guys, free kayo mag-comment dyan sa baba. Okay. Okay na. Ilalagay na yan ni Chris o ni Ward. Okay. Siyempre meron niyang legal screw. Ayan. Tiyakin maigi na mabuti na naka-mahigpit yung screw niya. Baka mamaya malaglag pa, saka dahil lang ng video dito sa bathroom nila. Okay. Yan naman yung isa. Ayan. Okay guys. Ulitin, salamat pala sa mga nag-subscribe kahit na di ko kayo kakilala, nag-subscribe kayo. At saka kung sa tingin nyo nakatulong yung mga pagbibideo nyo o pagbibideo ko, pwede kayo maglagay ng comment doon sa baba para mabasa ko. At kung ano pa yung gusto nyo guys, gusto nyo malaman, feel free to type dyan sa ibaba ng aming channel. Yan. Okay. Ayan ano. Okay. Siyempre, tingnan natin kung maganda ba yan. Oh, yun. Alright. Ayan na guys. Okay na. Ayan. Okay na. Okay na guys. Ayan. Siyempre, adjustable yan, no? Pwede natin yan ma-adjust kung ano pa yung height niya. Yan. Yan. Simple lang guys. Mga master, simple lang pagkabit ng water heater. Okay. Sa mga nagtatanong, kami siyempre, mayroon ding kaalaman sa electrical, mayroon ding plumber, mayroon din kaming welder. Kasi ganyan tayo basta skilled worker. Yan. Siyempre, tingnan tayo ng may-ari kung ano gusto Yan. O dito sa kabila, o dito. O, siyempre, o. Kung anong gusto niya, kung dito sa kabila yung ano, o dito, mamaya, eh, final yan. Okay? Okay guys, maraming salamat sa panonood. Yan yung isa ko. Yung mamaya, ako na mag-terminate niyan. Yan, ako na yan. Ayan nga guys. Siyempre, natawa si Bobo eh. <laughs> Yeah. Ito naman si Nonoy. Ayan. Siyempre, guys, ulitin ko ha, walang power yan ha. Naka-off yung main natin para safety yung pag tatrabaho natin dyan. Okay? Huwag kayo mag-alala. Okay. Pasensya na kayo guys kung talagang nakahubad itong mga kasama ko kasi ang init naman talaga. Oo, napakainit dito. Maalinsangan. Kaya pasensya na kayo guys. Basa din naman yung damit nila. Actually, doon na sila galing sa taas ng kisame. Oo, basa na yung mga damit nila. Oo, biruin mo. Pumasok doon sila sa taas mga 9 to 12, no? 12 na, 12, na, malapit na sa 12, alas 12 ng tapat yung pagbaba nila doon sa kisame. Okay, siyempre kita yung wire natin doon. Ayan. Okay. Ayan na si Chris. Siya pala yung mag-terminate guys. Mga master, siya pala yun. Okay. Ako talaga taga-video lang. Okay. Ayan. Okay. Una, alamin natin na dapat yung grounding, no? Doon tayo. Doon siya ilalagay ito. Ito yung grounding niya. Ito yung line 2 na terminal. At saka ito yung line 1. Oh, line 1 rather. Oh. Ayan. Oh, mamaya mana yan ni Chris.
Ang bago ang kay
Okay. Ito ng video ba? May ara sa water heater, may ara sa... Hey, ay pa na line. Paano pala ang ng line? Itabi ko ito ay para na ito. Hindi tapos natin ito. Yan. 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 Adjustable yan. Oh. Kita nyo guys si Paul Paul, no? Parang si, sino ngayon? Si Joko Diaz.
John Lloyd.
<laughs> John Lloyd. John Lloyd daw. John Lloyd. Oh, ngayon na bahala dyan mga musga, mga guys, mga master.
Si John Lloyd na nabuog.
<laughs> John Lloyd. <laughs> Ito naman si Chris. Oh, oh James Reid daw.
James Red. Chris Brown.
James Reid yan. Oh, bakit may itim ha?
Nasunog.
Sunog. <laughs> Yan. <laughs> Yan, yan. Para buti na ano. Oh. Ayan na guys. Yan. Ayan. Yan. Medyo ano. No, pabay ay. No, pa na, default. Amo na na. Na, sige, sige, sige. Na, sige. Sige. Ayan. Sige pa. Yan, sige.
Ay, tansya mo. Yan. Ganyan yung pagkabit ng downlight natin. Yan. Good job. Good job. Sunod natin ikabit yung bulb, yung luminaire niya. Yan, ipasok natin yung luminaire, no? Yan. Alright. Yan. At saka yung ilaw, siyempre yung bulb. Yan. Okay. Okay guys. Yan. Kailangan matakpan to ha. Kung hindi, ulitin mo yan kasi adjustable yung downlight natin. Baka mamaya nakaano yan. Sige, sige. Ayan. Oh. Ulitin mo, Noy. I-adjust mo na yung ano, yung height ng downlight. Kunin mo muna, baklasin mo muna yan. Ayan ano. Yan. Yan, okay na. Sige na yan. Sige, takpan niya ni Chris. Pasensya kayo guys ha kung sa isang video dalawang eksena, no? Yung ginagawa natin. Una, yung pagkabit ng water heater. At saka yung pangalawa, yung paglagay ng downlight at saka yung ibang ilaw. Yan. Okay. Yan si Paul Paul. Yan. Alright. Kailangan ma-adjust yung height ng downlight. Yan. Para hindi hindi sa abot ng cover natin kasi mababa yung base. Kailangan i-adjust natin kasi adjustable naman yung ano natin, yung downlight. Yan. Alright. Okay. While si Paul Paul ay doon nagano sa mga downlight, si George naman, Robert, si Chris. Daming pangalan nito. Kala nyo. Yan. <clears throat> Maglalagay siya ng 3-gang switch, no? Ayan, 3-gang switch. Ayan. Kung makikita nyo, tatlong wire yan. Makikita nyo, tatlong wire. At saka yung kulay dilaw, yan yung live natin. Ayan. Don't worry again guys, kasi wala naman yung power na yan. Saka huwag kayong mag-alala. Kasi sanay naman itong mga kasama ko. Hindi naman tayo matawag na electrician kung hindi tayo makatikim ng kuryente. Ayan. Ayan.
<clears throat> Yan. <clears throat> Oh, medyo dinadandahan ni George. Siguro mayroong tao yan. May tao ba dyan, George?
Hmm.
Eh, hindi mo lang ano pag ano, kay basi.
Eh.
Yan. Okay.
Silaw ah.
<laughs> Ayan. Ito guys, naikabit na ni Jenny Paul yung ano. Siyempre, linisan din natin yan guys kasi di natin maiwasan diyan na malagyan ng dumi ng ating kamay yung kisame. So, kailangan punasan natin yan ng basa na towel o kaya basahan. Yan. Okay na? Okay. Good job. Insert ko to yung natapos na water heater, no? Ayan. Ayan. Medyo okay na siya. Maganda sana kung mayroon siyang sariling ano, no? Yung hindi na mailagay yung ano natin. Sayang kasi yung shower head kanina. Kaso nagkamali yung plumber dyan. Isang out lang, walang isang in lang, walang out. Ayan. Kaya ito, yung tandem naman po, lagyan natin ng drain plug cover. Ayan. Lagyan na natin ng drain plug. Okay. Ito naman ulit si Jennifer. Maglalagay naman ulit ng George.
Update na yung
Online. Siyempre, sukatin niya 80, no? 80, no?
Oh.
Oh, 80, no? From the wall. Yan, para ano sila, no? Para maganda tingnan, hindi tabingi. Yan. Alignment sila, no? Align, parang planeta lang. Yan. Nandito naman sa kabilang side. Ayan. Yan. Okay, 90.
Doon tinapos mo.
Yan. 90. Ganito kasi guys, ang ano namin, no? Nakasanayan, ano? Na instead na maglagay tayo ng pattern, nilagay na lang natin ng ano. Ayan, makikita din natin yung marking doon sa doon, nakasinter sa. Yan. Yan. Siyempre, kita yung kilikili niya. Yan. <laughs>
Wala yung bulbul.
In fairness, no? Walang balahibo yan.
Walang bulbul.
<laughs> Ayan, no? Ayan, no? Nakalagay na. O, siyempre, ulitin naman ni Jenny Paul yung ano, yung paggawa dyan. Okay, guys. This time, may kabit na yung switch, no? At saka yung heater. Siyempre, gumana na yan. Okay na yan. Approve na yan sa owner, no? Okay na yan. So, yung ilaw na lang. Paganahin natin. Okay. Ito.
Ayan. Okay. Ayan, okay na. Okay na. Doon naman sa kabila. Ayan, okay na guys. Ayan, dyan. Okay. So guys, don't forget to hit like and share, comment naman sa baba para ma-notify natin. At saka maraming salamat sa nag-view at saka sa nag-watch ng ating video. God bless po sa inyong lahat.